Hello mga kababayan, dito naman tayo upang may pag-uusapan tayo at bagong tatalakayin uh, tungkol naman ito sa ating mga laborer o tawagin helper. Helper. Yeah. So, <clears throat> oh, mga kaibigan, baka manibago kayo sa aking costume, no? Na medyo naka-leather tayo at nakasuot tayo ng Matrix jacket at saka leather cap at saka red, red glasses. So masamang panahon ngayon, may low pressure, may bagyo. So may pag-uusapan tayo ngayon tungkol naman sa ating mga kasamahang helper. So yan ang topic natin ngayon at tatalakayin natin mga kababayan. So bago pa man ang lahat ng kababayan, no, <clears throat> babatiin ko muna kayo ng magandang umaga sa oras na ito. Naway pagpalain tayong lahat. At isa pa, simulan na ba natin ang ating pag-uusapan? Ah, sa outfit kong ito mga kababayan, no, mga kaibigan, ay ito ay hindi ko malaman. Idol ko lang talaga si, hindi ko ba, hindi ko malaman kung sino ba talagang idol ko. Ah, ito sa ano, si General Bison o Matrix o Detective Serigata. Pero kababayan, ang idol ko talaga si Idol Ben Tulfo. Dahil yun astig at matapang. <laughs> Pero tayo hindi tayo matapang. Hanggang tapang-tapangan lang tayo kapinoy. Okay. So simulan natin mga kapinoy ang ating mga tatalakayan. Go Pinoy, pasok!
P P A P Apple pen, pineapple pen. Pen, pineapple, apple pen. Pen, pineapple, apple pen.
Ayan. So, alam niyo mga kababayan ngayon, no, uh, marami na talagang kaganapan na hindi natin maintindihan at maunawaan. Isisingit muna natin ito. Kumbaga, bago natin talakayin itong mga helper, no, labor, meron, meron muna tayong isisingit ng mga napa, nababalitaan at na naging viral ngayon sa ating mga social media o hindi lang, o sa buong mundo na rin. Isa na sa ating mga Pinoy at ating mga sinasaladuhang pulis na minsan nakagawa din sila ng kamalian, no? Uh, sayang lang ang kanilang mga profesor na natangay sila sa kanilang bugsong. Hindi natin alam ano ba talaga yung pangarap nila, bakit gano'n na nadisgrasya nila yung isang bata, no? Kawawa. Si Jimboy Baltazar. So, nakikiramay tayo dun sa pamilya sa ano, so hanggang ganyan talaga siguro yung kanyang buhay. Uh, na masangkot naman sa mga problema na yan. Bahala sila humarap sa mga kaso nila o ano ba talaga ang hatol sa kanila ng ating batas dahil ngayon nililitis sila sa kanilang kagagawan. Kumbaga, action in palpak. <laughs> Ganun yun. Bahala na sila. Basta kayo mga pulis na matitino, patuloy nyo lang yan ang inyong mga ah, hadikain, sir. Basta kayo mga pulis na matitino, maliban na dito sa mga pulis, ng mga pulis patula, nagtino naman. Alam mo sa totoo yan mga kababayan, no? Ako nakaranas din ako ng brutality sa isang pulis. Eh. Ako complainant, ako ba minugbog? Pero sa time na yon, buti hindi ako nakapag-medical. Siguro kung pa-medical ako, tanggal yun. Kasi ako complainant, ako ba minugbog? Dahil hindi nila nahuli yung adik na kung saan, yun ang naminsala sa amin bahay na muntik nang pasukin yung aking bahay. Eh, siyempre, kailangan ko na mag-self-defense, nagkuha ako ng sarili kong pandepensa o knife. So ako naabutan ng pulis na yun. Pero alam niyo mga kababayan, no, ang mga gawain hindi tama, kasinungalingan, ay may balik din. So yung pulis na nanggulpi sa akin, uh, nabalitaan ko na lang dahil nung nangyari sa kanya, wala naman ako dito, nasa ibang bansa ako, nabaril daw. <laughs> Nabaril. Saan siya binaril? Doon mismo sa sarili niyang, sarili niyang tirahan sa bahay niya. So, yan ang sinasabi ko na pag nagpasikat-sikat ka, yan nangyayari sa'yo. So, hindi natin alam kung sinong kalaban na iba. Baka hindi lang ako ang nasaktan o mayroon pang ibang na pinsala. Kaya gumanti siguro. So, ako hindi naman tayo mapagtanim ng galit dahil pag physical na bagay lang, wala naman na, na ano, para sa akin, okay lang yun. Sanay naman ako dyan eh. Dahil no, nag-aral naman ako ng self-defense at nakuha ko naman din yung aking pagka black belt. So, yung bugbog niya, baliwala lang yun sa akin. Kasi sanay na ako sa gulpihan. <laughs> Pero sa tournament yun.
So, okay. Mga guys, balik tayo no sa ating tatalakay na pag-uusapan ngayon tungkol sa ating laborer na helper. So guys, dito sa bawat company tulad ko, dumaan din ako sa pagka-helper, no. So itong uh, content na ito ay bahagi ito ng trabaho na kung saan naranasan ko rin ang magiging helper. At napakahirap talaga na maging helper mga kababayan. Alam mo kung bakit? Siyempre, utos-utosan ka lang na nakakatataas sa iyo. Unang-una, maghakot ka na kung ano-ano. Kung ipalagay natin na isa kang uh, construction, no? Construction helper, una-una, maghakot ka ng buhangin, semento, maghalo. So, napakarami niyong gagawin at uh, hindi lang yan. Uh, kung anong dapat iligpit o gagawin, tatrabahuin nyo talaga. Dahil helper nga kayo eh. Hindi kayo pwede magmalaki dahil wala kayong ipagmamalaki dahil tayo ay helper lang. Pero para sa akin, diyan nagsisimula ang ating uh, experience sa pagkakaroon ng skills. Dahil hindi lahat na helper na manatili na lang sila na helper, no? Lifetime, pero meron man ding helper na interesado din, interesado din sila sa kanilang mga ginagawa. Gusto nilang matuto, madali silang matuto. Tulad ko, nagsimula ko helper guys no, sa trabaho sa fabrication talyer. Natuto ko mag-welding, natuto ako lahat. Hanggang nasubukan ko gumawa ng sarili kong project, namakyaw ako. Nung dumayo ako dito sa Maynila, nag-apply din ako ng helper dito.
Ubos mo, sige. Di pa, ubos mo.
So matatandaan ko yung pinasukan ko na kumpanya ng Pal- Parco Metal Craft doon sa San Andres, Singalong, na kung saan ito'y gawaan ng mga airgun, airsoft.
Ubos mo, Rad. Huwag ka tumigil. thirty seconds lang yung stretches.
So tumagal din ako doon dahil nag- nag-helper ako doon, siguro hindi na inabot ng isang taon. Nakitaan ako ng potential ng mga supervisor at saka amo dahil dati yung mga barrel ng airgun, hindi na nila kailangan putulin doon sa machine shop. Nilalagari ko na lang ng lagaring bakal. So, ang nangyari doon, may tagalagari noon dahil siyempre arawan, magkano lang araw noon, one hundred ten. Nakita ko may naglalagari. So may kabagalan talaga dahil nilalagari niya, nagsisigarilyo pa siya, kahubad siya damit, lagari ulit. Makaputol siya ng isang length, isang dilent na di twenty, pahinga, pagkatapos putol siya, pahinga naman ulit. So, yung ako na ginawa tagaputol, tapos siya tagalihan lang doon sa mga barrel ng airgun. Tinuro sa akin yung stock area ng mga lalagariing tanso, yung barrel na yun.
Kumuha agad ako ng sampung piraso. So yung sampung piraso yan guys, hindi abutin sa akin ng kalahating oras yan eh. Dahil kalit-lit nun, halos di media lang laki nun, tapos may butas pa, tapos tanso pa, napakadaling lagariin. So nilagari ko hanggang naubos ko yung kulang-kulang limang daan stock nila. No? Ngayon, nung naubos ko ng stock nila, bigla akong may lumapit sa akin na supervisor, parang hindi ko alam kung wari, hindi ko alam kung ano ba talaga. Nat kinabahan ako ngayon mga kababayan, alam bakit? Dahil bakit ko daw naputol na ganun karami? So ang iniisip ko baka pabayarin ako o ano. Dahil ang akala ko talaga ang putulin yan, pakunti-kunti lang. So sabi ko, eh sir, akala ko lahat putulin eh. Ngayon, tinawag yung unang tagaputol, yung una pa sa akin, yung dati. Tinanong, ilan na putol mo sa isang araw? So, narinig ko mismo yung sabi ng datihan na tao. Ah, naka-singkwenta ako isang araw, sir. Sa mga ano na yan, five na tanso ng barrel. O, kita mo? singkwenta na putol mo. Ito, bilangin mo. O ilang na putol nito. Ang stock namin doon, mahigit four hundred, pero naubos na putol. Isang araw lang, bago mag-isang araw pa. Kaya mula ngayon, nagulat ngayon yung mga kasama na bakit daw na gano'ng kabilis maglagari. Sabi ko, doon kasi sa amin, nagtatrabaho ko, puro lagari lang, yung mga kabilya na malalaki, mga five eight, nilalagari ko lang yan, solid yun. So matigas nga yun eh, napagtiisan ko. So lalo pa kayong tanso na pa, pinakamanipis. So natuwa sa akin yung pinakamay-ari, no? At sabi niya akin, gusto ko, uh, gusto mo ba matuto ka magtorno? So sabi ko naman, oh, uh, pwede po sir kung, mara, kung marapatin. So sige, paturuan kita ng machine shop torno. Kinabukasan, tinuruan agad ako mga kababayan. So natuto ako. Ah, uh, practice ako ng practice. Eh, nag, nag-style no na nangyaring kaganapan na, na mag-burn out sa araw, papa-burn out. Tapos sa gabi lang may power. Kaya tinuruan ako ng isang tornero, machinist, kung paano gumawa ng mga barbula, mga panggamit sa mga airguns, mga spare. Hanggang natuto ako na magtorno o mag-trade. So simula noon, bawat gabi, gumagawa na ako ng mga barbula. So na hanggang tigil ako alas dose ng gabi. Simula ako alas sais hanggang alas dose ng gabi. So hindi ko alam yung sinasahod ko noon dahil ah, okay lang sa akin na arawan ko. Hindi ko alam kung may kwentang overtime ko. Wala. Basta makatanggap lang ko ng sahod na mahigit limandaan, tuwan-tuwa na ako noon. No, kasi kailangan ko naman noon, bili ko lang mga damit o anong gusto ko, makapasyal sa Luneta.
Oh, yan. Tuwang-tuwa lang ako noon mga kababayan sa akin naranasan no, dahil sa naging helper ko. So yan ang kaibahan sa, uh, yan ang kahalagahan ng helper no, na kailangan magpakitang gilas ka hanggang turuan ka, makitaan ka ng mga amo mo na potential ka. Hindi ka pwedeng manatili na lang na helper ka, okay to sa akin, maghulo-halong buhangin, total, may sweldo naman. Dapat hindi mo isipin yan guys, mga kababayan, dahil alam mo kung bakit. Kailangan talaga natin habang nagkakaedad tayo, bata pa lang hanggang tumataas ang edad natin, may malalaman tayong trabaho experience. Kasi pag nag-apply-apply pala tayo, hindi tayo mahirapan mag-apply ng trabaho kapag may alam ka sa trabaho. Yan pinaka-importante talaga sa lahat. Ako marami akong naranasan mga kababayan, no? Una sa probinsya namin, naging trabaho ko na asyenda. Alam niyo yun, mga, sa, sa Negros Occidental ay ang trabaho, ang trabaho doon ay asyenda. Mag, uh, magbubunglay kami doon ng mga damo, magtatabas ng tubo. Minsan kung wala na, magsira yung season ng gilingan ng mga tubo, yung ginagawang asukal, punta naman kami sa kabundukan o pamunga ng mga kahoy para ibenta namin, gawin poste o panggatong sa mga saan-saan. Yan ang ginagawa namin, pambenta para lang kami magkapira. Mga baging, basta ano ang pagkikitaan, ginagawa namin yan mga kababayan. Hanggang nakarating ako dito sa Maynila. So marami para akong pinagdaanan. Hindi ko lamang kasi na-experience na nagpabarkada ako. Magpabarkada ako although, pero hindi yung tulad na tapatambay-tambay ka, nagkakaroon ka ng bisyo, uh, sangkot doon, sangkot dito. So hindi ko yan naranasan kasi salat na rin ako sa trabaho. Gusto ko magkapira. Ang katuwaan ko lang talaga yung kabataan ko mga kababayan. Pagkasahod ko, makabili ako ng hukay-hukay. <laughs> Yan ang gusto-gusto ko. Una, paborito ko, mga jacket, mga damit, na pantalon. Yan ang lagi kong kaya kong bilhin dati sa ukay-ukay na halaga mga twenty, thirty-five, mataas na yung isang daan noong panahon. Uh, karamihan fifty, thirty-five. Ang isang daan mo, maganda yung brand new na yan. So, yan ang naaabutan kong panahon guys. So, balik tayo sa usaping helper, no? Marami kasi akong obserbahan ng mga helper ngayon. Hanggang ngayon, kahit pamilyado na sila, helper pa rin. So, pag natanggal sila sa trabaho, maghanap sila ulit ng trabaho, helper pa rin apply nila dahil helper lang ang alam nila. So, dapat mga kabayan, mga boy, no, kung nanonood man kayo sa video ito, o sino man dyan ang walang skills pa, Uh, huwag niyo huwag kayo manatili na mag-aral, uh, mag, manatili kayong helper. Kung meron namang kakayahan na mag-aral kayo ng uh, vocational tulad ng mga TESDA, pumasok kayo, mag-apply kayo doon, uh, mag-aral kayo ng six months o anong mga gusto nyong vocational uh, course, o welder, automotive, marami yun pagpipilian kung anong gusto mo talaga. Pero ang pinaka-legit kasi ngayon mga kababayan, no, ay ang welder. Yun ang pag-aralan nyo kasi yan ngayon ang kinakailangan sa Japan o anong bansa, uh, New Zealand, uh, Australia, Amerika, basta maraming Korea, maraming. Kapag ikaw naging small welder, uh, pwede ka mag-apply kung saan saan. Lalo na kung matuto ka sa mga iba-ibang F C A W, M I G, T I G, yun. Ang hire ngayon, F C A W sa Japan. So, yan ang importante kung matuto kayo ng F C A W. So, kung gusto niyo malaman kung anong klaseng F C A W yan, o welder, magnood lang kayo sa YouTube, maraming mga tutorial doon. Welder, uh, F C A W-er, T I G welder, M I G welder. So, ito sa akin mga kababayan, no, lalo na sa mga kabataan ngayon, mga boy, tip lang to sa inyo. Dahil lahat ng mga machine na yan, naranasan ko na yan dahil dumaan ako sa mga ganyan trabaho, sa mga kampanya na punong-puno ng mga iba-ibang gamit, hanggang natutunan ko yan. Pero binata pa ako hanggang nagkapamilya ako. Kaya dala-dala akong experience ko. Kaya kung mawalan ako ng trabaho, siguro mahaba na yung two weeks. O hindi pa nga kung talaga mag-ikot ako, pero nihintay lang ako ng calling. Tawag sa akin kung sino may mga hiring o bakante. So ganun ang, ang kaibahan guys sa marunong ka na sa trabaho sa wala kang alam sa trabaho, dahil pag manatili ka lang talagang helper, so wala. Paano na lang kung darating panahon na may pinaparal ka na. So isa rin yan sa mga dapat mong pangarapin. So although sa panahon ngayon na medyo nagmahalan na talaga yung mga bilihin, ang taas sa ang sahod natin, uh, sakto lang. So ang iba naman ngayon talaga, natuto talagang mag mamakyaw o sa palaran sa ibang bansa. Kung meron naman umasinso, meron naman ding hindi. Dahil hindi lahat na pana, hindi lahat na swerte na sa'yo mapunta. Minsan, kapalaran ng bawat tao yan na kung talagang marating mo yung mga ganyang mga bagay na ika-asenso mo, nasa palad mo yan. Sabi nila na gulong ng palad na minsan nasa, ita, nasa ibabaw, minsan nasa ilalim. So ganito ang buhay ng nandito tayo sa Pinas. Kumita man tayo ng kunti, kumita man tayo ng malaki, ubos rin dahil sa mahal ng mga bilihin.
Yan mga kababayan ang aking na-experience dito sa ating bansa, no? Uh, itong aking tinatalakay ay para lang to sa mga walang mga trabaho, yung manatiling helper o labor. Kailangan din sa yung mga kababayan, mga kabataan ngayon na pahalagahan nila yung mag-skill sila, mag-aral sila ng TESDA, at sa ano mga course na gusto nila, automotive, driver, mechanic, at meron pa iba, marami. Bukod doon, mag-experience na sila sa mga gusto silang matuto sa mga construction, marami kang matutunan na para hindi ka magbabakante. Kaysa magtambay-tambay ka lang, mamaya masangkot pa sa mga problema, magulo-gulo, so wala kang kahantungan kundi hindi ka mamatay o kaya makadisgrasya ka. Kaya yan ang kaibahan sa mga tambay at saka masigasig na nagtatrabaho. Kaya dapat talaga isipin niyong mabuti na tayo ay naghahanap tayo ng pag-asa sa ating sarili na kung saan huwag tayong manatiling mahina. Ang tao mahina, yung may mga depression lang yan, ang nag-iisip ng mga negatibong bagay na hindi nila kayang malampasan. Pero sa atin naman, na tayo pang malakas ang katawan natin, mag-option tayo sa ating sarili. So maraming option sa ating sarili. Kaya huwag nating isipin na wala na tayong marating. Kaya ang tip ko naman din, no, balik tayo sa helper, no. Kayo mga helper man, once na makapatrabaho kayo, yung katulad sa ginawa ko kanina, na pagtanggilas, importante yan. Kung mga kumpanya ang papasukan nyo, huwag kayong absent ng absent, huwag kayong late ng late, dahil yan ang attendance ang binabasihan ng ating mga uh, guys, continuous tayo, no? Uh, may intra kanina. So, yun lang guys, no? Patuloy lang tayo sa ating mga ninanais sa buhay marating. Uh, huwag tayong mawala ng pag-asa. Gagawin natin lahat, lalo na kung pamilyado tayo. Sipag at tiyaga lang talaga para marating natin anumang mga pinaghirapan natin sa buhay. Although hindi man natin makamit ngayon yan, other day, someday, makamit din natin yan. Huwag lang tayo mawala ng pag-asa sa buhay natin dahil kusang dumarating yan sa sarili natin. So, yan lang guys. Kaya sana may natutunan kayo sa aking kunting mensahe at tinatalakay. Naway tapusin yung video nito at may kunting aral at may katuwaan din. <laughs> Yan lang mga kababayan. Uh, sa muli, ito si Gawang Pinoy Vlog T V. Uh, hiningi ko naway Kung sino man po ba hindi ba nakadaan sa aking channel na Gawang Pinoy, no? Uh, meron akong notification bell. Uh, pindutin nyo lamang at uh, merong nakalagay doon na all. Pindutin nyo para kung meron tayong bagong video, so updated kayo lagi. Lalabas yan sa screen nyo. So, yan lang mga Kapinoy. Maraming salamat sa inyo. At uh, magandang araw. Mabuhay tayong lahat. God bless.